Ako na yung medyo pasaway, konti. So, magpapasok palagi, tawag ito, maging mabuti sa kapwa nyo Pilipino, maging mabait. Yung ugali nyo sa Pilipinas na maldito, maldita, iwanan nyo po doon. At marami ng mga sa ganyang mga ugali ang napauwi na ng Pilipinas. <laughs> Yun. Hindi sila tagal sa Master Good. So yun nga mga idol, bali, ano lang tayo ha. Tapusin lang natin yung kontrata. Tapos, kung ayaw nyo na at nagustuhan nyo, pwede tayo mag-renew ulit. Kung ayaw nyo na ulit, mag-resign ng maayos mga idol. Yan lang po. Hanggat maaari po mga idol, wag tayo tatalon. Gawa ng marami tayong mga idol dyan sa Kisbarda. Akala ko mga kakaiba sila pero nagsitalunan sila, hindi sila sumunod sa tamang alituntunin. Pero may mga iba namang mga idol dyan na nag-resign sila ng maayos, yun no, wala silang problema. Pero itong mga nagsitalunan na yan, si European Union na lang po ang bahala po sa inyo. At kung hindi man mai-block yung mga TRC nyo is mabuti. Kung napabuti man yung napunta nyo, mainam. Eh kung hindi naman maganda, ay nasa huli ang pagsisisi mga idol. So, yun nga pa ang pag-isipan natin palagi yung risk sa pupuntahan po natin mga idol. Magdalawang isip, tatlo o lima. Yun ang paulit-ulit ko sinasabi. At pakiusap sa inyo mga idol. Isipin nyo mabuti bago kayo magplano. Huwag kayong magpadala sa mga bugso ng mga sabi-sabi ng iba at sa mga sabi-sabi ng mga nasa paligid nyo. Yun lang po mga idol, ganun lang po kasimple. So, ingat po palagi. Ito, tamang linis tayo dito sa ating accommodation. Pati yung mga paparating, tamang maglinis tayo ng accommodation mga idol. Huwag tayo aasa sa mga kasama natin. Tingnan mo, halimbawa na lang yan. <laughs> Ang daming accommodation ang nawawalan ng wifi gawa ng pag dumarating si HR, nag-check, madumi. Imbis na ikaw yung naglilinis ka palagi, madadamay ka pa. Kaya hanggat maaari, magtulong-tulungan po tayo sa paglilinis mga